Ayun na, luto na ini. Oh, ano, ano ka lagi siwo?
Uy, Nagkakatala siwo na.
Ina yung init ini. Oh. Grabe. Sabat na pati kang palapa ni. Ang murag di si Kap. Kap! Ayaw, yaw, maganda si Dumay. Kap!
Urago kay ni Kap. Magkape, di ka naman dyan na kape.
Linta na, init-init. Ano mga kape ka?
Ay, maurag gani an.
Oh, ay, yaw mga sitot.
Oh, ano naman darakaan sa naman daw nakakuha kang palapa na.
Tama na para baga digdi. Ano lamang an?
Huni baga ka, palapa. Naagihan ko duman. Nayas-yas na kinuha ko. Sayang man. Kuyan, Kap, may naisip akong gibunta.
Oh. At ano naman naisip mo?
So kuyan baga, so sa Facebook baga si Kato na nagluto na bunay sa init.
Linta na.
At ayaw, ayaw, gibuhon ta.
Pwede man an.
At ayaw pwede an. Kundi ang problema ko, di ako kay bunay. May bunay ka mo dyan.
Bunay.
Oo, bunay, bunay.
Pirang kaipuhan mong bunay.
Maski duwa sana, duwa. Tama, luto kita.
Hmm.
Dahil na kita maluto sa gasol, sa kahoy, tipid na kita. Ano?
Oh, nata sen ka sen mali, ma ano sa init na aldaw?
Sa init yung aldaw, yung pagkatukas ng bagaw. May, may bunay ka dyan, Kap?
Yan.
Bakong may may tigpabunay ka dyan, Kap. So, manok mo, so balaw.
Ugo ko ta dyan. So, tig ano, tig hilom luman.
So, so nag so nagilumlum na.
Oo.
Iyon naan, iyon naan man na.
Pwede na.
Pwede na, iba yun, ko na.
Le, talaga.
Diyos na ta.
Balon taman daw ang tigsabi niya.
Ayaw balon ta. Tisingon ako makaluto man kita, ano?
Iyo, iyo.
Tama na, na. Saan man hindi Kap, so, nagbubunay mong manaw?
Bastang, basta kap kabuan ang ginibo kang tutot na ini
Ay, ni ika pa eh.
Oh,
Ayo, ayun na,
talakbong.
di mo ma.
ayun na. Ayun na.
Iyo bagaan, iyo ba so naghilom kung ano?
Ayun na. Ayun na sa nagilumlum na.
Oo,
Kaya tako,
Hilom-lom na.
naghilom ano.
mako kung bunay duwa masyado.
Duwa sana haba, naubuson mo ah.
Bakit?
Duwa masana.
Bakit madara mo sugot na kan?
Oh.
Aray ko, aray ko. Aray, basta.
Oh, basta.
Ah, aray ko. Yun na, pwede, pwede na ini, pwede na ini, mana, mana.
Sige ba?
Pwede na, maisog mo na.
Ay,
Oo.
Yun na, mana, sa kalo ko.
Dapat kan Kap, ilipat muna anta na tandaan na na.
nakakanta.
Oo, diyan kita masakat sa atop na ni Kap. Ano? Iyo, iyo, iyo.
Yan.
Sige na, mana. Ay, guri mako, apa kitang kaldero. Tanong lutuan, tagay na eh. Kuha na, Kap, kuha na, Kap.
Dala na.
Ayan.
No?
Di ano, yung si Kap. Malas kwatro na lang, malubog ng aldaw.
Oh, ninaw.
Ano man ang kaldero mo, Kap? Ugsong mo na.
Eh, para isip ka na. Basta may gagamiton kita.
Ay, lugod, pwede na lugod na, mana, mana.
Makaluto. Oh, maluto kita. Hmm.
Yun, ikaw panghagyanan mo.
Iyo. Dahil daw kita tuloy dyan mabare.
Butong. Butong bagay na gano'n, malumoy na. Pwede pa rin eh.
Iyo. Hindi na, baluan, baluan ta.
Mo na baga ini.
Pwede pa ba? Pwede. Mailot na ako, mailot na ako.
Oh, pwede pa magayod
At mahulog kita dyan.
Dai man, dai man kayo.
Karay dyan ta.
Oy.
Oh, kaputan ko iniyo ta.
Yeah. Oh.
Ay mo matigpalitan Kap ang hagyanan mo. Yung delikado naman eh.
Ay, ay, sana ta may at least may naagihan kita.
Oh, di na, ay abot ko lagi. Oh. Oh. Tingnan niya. Imbis kaya tol-tol na magluto sana sa baba.
Kaldero.
Grabe ang kabuuan na naisip ko.
Hindi ang mainitong tamang-tama.
Lintian talaga.
Grabe, inay.
Tunay talaga.
Luto ini digdi, luto ini. Eh, bunay na lingon mo ha. Dahil na kita magasol.
Oh.
Oh.
Iyo ka ini, iyo na.
Ilulugo mo sana dyan.
Ilulugo mo sa niya niya. Iyo na.
Hmm.
Oh, tapos, palatalaton ta, mga duwang oras.
Tapos sana talaton tayo sana.
Tapos mabalik na kita digdi.
Luto na ah.
Luto na.
Oh, luto na dawan.
Sige, sige, sige.
Ayun na, bayan tayo. Na. Ayos.
Talagang tunay yung talagang init pala eh.
Pero baga mga duwang oras na.
Garing bang oras na na gayon.
Natamaan, sum na.
Iyo baga.
Hmm, malalo ko din
<laughs> Basta
Boss, riparong
yung map.
taliw ka na.
tanan na lugod. Gray.
Grabe na alsum pala ano, no?
Oh, nasa kilikili ang orasan.
Ayun na, luto na ini. Oh, ano, ano ka lagi siwo?
Uy, ano na? Nagata na lagi si una.
Siwo Nagkahirim sa.
Pinti, ang sabi mo maluluto na, tanim sa lugod ah.
Paano ba? Ibang klase man ang init. Nakapahim sa kibunay. Musta kita ilawan tanan sa inyo sa baba.
Muna?
Oo.
Maurag lugot na padali sa paghimsa na na ma, ano,
Ayo.
Hindi na
ma,
Ayos na ho.
mailumlum.
dahil na mailumlum sumala.
Oh, mana? Amo ba na kita? <laughs> Ayos yun.
So, iba pang ano kap. Anong ta naman, pahimsa ta na sa nadig sa kaldero na inyo. Tigba malad.
Hmm.
Pangyari na kapag huminim sa lugod sa buwan.
Ito na yun, masuinit ka. Ha?
Eto na tayo lugod sa na kami rin dyan.
Maura, maurag gani ay.
Ayun na, ito para ka naman ang ama kayo. Ano ka?
Iyo, iyo.
Wala ko na akong mong maray kap. Iyo, baad lang ang maurag ang lahi kani.